Isang malungkot na balita, sumakabilang buhay na nitong nakaraang Martes, August 20 ang ina ng aktres na si Angelica Panganiban. Ang malungkot na balita ay ibinahagi mismo ni Angelica sa pamamagitan ng isang post sa kanyang Instagram account ngayong araw. Ibinahagi niya ang larawan ng ina at nakasaad dito ang ilang detalye sa burol ng kanyang mahal na ina. In loving memory of Annabel Ebela Panganiban. February 3, 1963, August 20, 2024. Wake and memorial service will be held at Aeternitas Chapels and Columbarium, beside St. Peter Parish, Commonwealth starting August 22, 2024. Wala namang ibinigay na detalye kung ano ang naging sanhi ng pagpanaw ng ina ni Angelica. Ito ay 61 years old. Nito lamang nakaraang April ay nagbigay pa ng tribute si Angelica sa ina sa kanyang second wedding kay Greg Homan. Ani Angelica sa kanyang mensahe sa ina, "Mama, alam ko kung gaano ka kasaya. Nauwi ako sa tamang tao. Madalas tayo magbiruan, sinasabi mo na alagaan ko si Greg at umayos ako, ang sagot ko naman, Ma, dead na dead yan sakin, pero ang totoo, hindi ako magiging sapat na mama ni Ben ngayon at may bahay ni Greg kung hindi mo ko napalaki ng tama. Lahat ng meron ako ngayon ay pasasalamat ko sa'yo. Ikaw ang kayamanan ko na kaya kong ipagmalaki kahit kanino, dahil ang lahat ng aral na napulot ko sa'yo ang ipapamana ko sa pamilya ko. Hindi ako perpekto at ideal na anak. Matigas ang ulo ko at madalas nilalaban ko ang mga gusto kong subukan. Pero hindi mo ko pinigilan o sadyang wala ka na lang nagawa. Salamat at hinayaan mo kong subukin ang lahat para sa ikakatapang ko. Mahal kita, Ma." Agad naman bumuhos ng mensahe ng pakikiramay ang natanggap ni Angelica mula sa kanyang mga followers at kaibigan sa industriya.